Tayong mga magulang ay naghahangad ng magandang kinabukasan para sa ating mga anak. Hanggang maaari, ayaw natin silang makaranas ng kahit anong hirap. At sa ating paglisan, nais natin sana na kahit papano mayroon tayong maipamamana sa kanila. Kabilang narito ang mga magulang ng bida sa ating totoong kwento ngayong gabi. Bukod sa pagmamahal, kakaiba ang ipinamana ng kanyang ama sa kanya. Alamin kung ano ito at tunghayan kung paano naging bahagi ng kanilang pamilya ang isang aso na ngayoy sikat at may viral videos na. Dito lamang yan sa aming episode na pinamagatang Ang Best Friend Kong Aso, The Eddieboy Redoloza and Black Jack Story. Kadalas ay mga magulang ang bumubuhay sa mga anak. Di po ba? Pero masasabi nating kabaligtaran ito sa kwento na inyong nasaksihan. Mula nang humina ang pangangatawan ni Sergio, ang batang si Eddieboy na, kasama ang kanyang asong si Black Jack, ang kumikita para sa kanilang mag-ama, habang patuloy na naghahangad ang bata na mabuo muli ang kanyang pamilya. Kung minsan, hindi talaga maiiwasan na ang buong pamilya ay kailangang magtulungan para patuloy na mabuhay at laging magkakasama. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Eddieboy, ikaw nga magpakilala kay Black Jack. Dali, pakilala mo sa ating mga televiewers. Marunong ba yan? Ha?
Opo.
O sige nga, pakita mo nga.
Jack, baba ka nga, Jack.
Aba, bababa pa. Anong gagawin niya?
Pasayaw. Sasayaw po siya.
Sasayaw siya!
Jack, sayaw ka nga, Jack. Tayo, tayo. Tayo, sayaw ka.
O, an anong kanta?
Boom, tarat-tarat po.
Ay.
Dito po tayo.
O sige, dali. O, sige nga.
O, sayaw ka, Jack. Sayaw ka, Jack. Sayaw, sayaw.
Sayaw, Jack. Jack, sayaw.
Tayo na, tayo na, tayo, tayo.
Boom, tarat, tarat.
Tayo. Sayaw, ay, sayaw, sayaw, sayaw na.
Boom, tarat, tarat.
Ay, sayaw na, sayaw.
Tararat, tararat. Boom, boom, boom.
Sayaw na, sayaw lang, sayaw lang.
<laughs> Baka ayaw yung kanta ko.
Na, nadidistract po siya sa mga ilaw.
Ah, <laughs> ilan taon ka na ba ngayon, Eddieboy?
Diyan ka dito. fifteen years old po.
fifteen years old ka. Nag-aaral ka.
Opo.
Nag-aaral ka pa. Buti naman, anong year mo na?
seven po.
Ah, grade seven.
Section one.
Aba, talaga, sinama. Section one talaga.
Bali siya po yung sponsor ko ngayon.
Anong sponsor mo? Paano?
Kasi po siya po yung nagbibigay baon po sa akin.
Siya ay nagpapaaral sa'yo, bale. Bale ganun, ano ha?
Opo. Opo.
Napakagaling naman. Pero kamusta naman ang papa mo?
Ito po, may sakit po si Papa ng hika po.
Ah, hinihika. Eh, yung kapatid mo?
Nag nag-aaral.
Oo.
Kahit ka dito, Jack. Nag-aaral po, bali dalawa na lang po kami nag-aaral.
Oo.
Si Ku-
Dalawa, oo. Ang papa mo nasa iyo.
Opo.
Ah, si Black Jack din ang tumutusto sa papa mo.
O, opo.
Harap ka, Jack. Jack, harap ka.
Jack, harap ka dito, harap.
Diyan, diyan, huwag ka malikot, Jack.
Dito, usog ka dito, usog. Bangon ka lang. Bangon, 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 bangon.
Oo, bangon, bangon, Jack. Oh, sige, oh. Usog.
Ayos nga po, ayos po, ayos, ayos.
Ayos, ayan. Okay. <laughs> Uy, nasaan naman ang ina mo, yung si, si Emmy? Emmy yung pangalan, di ba? Emmy, oo.
Opo.
Asa na si Emmy?
Nandun, nandun po daw siya sa Bicol.
Bakit nandun po siya? Bakit, ah, daw? Bakit hindi, hindi, hindi ka sigurado?
Hinala po namin ni Papa na may iba na po siyang pamilya.
Ah, na nandun sila sa Bicol.
Opo.
May anak na rin siya doon. May ano na siya.
Hindi lang po namin siguro.
Ay, paano yun nalaman? May nakapagsabi ba sa inyo?
Kasi po, kas, wala po, pero hinala po ni Papa.
Eh ano? Oo. Ilan ba kayo magkakapatid lahat?
Kasi, nine po.
Ano?
Nine.
Anong nine? Paano kayo naging nine?
Ta
Eh, kay, si Emmy at si Sergio, yun ang magulang mo.
Opo.
Correct? O ilan ang anak?
Kasi po yung iba, yung iba po, kapatid ko lang po sa tatay.
Oo. Ayun. Kayo, anak ni Emmy at ni Sergio, ilang kayo?
Ano po, bali, ah, apat ba, tatlo?
Ay, ay, nakalimutan niya. O baka mas magaling pa sa'yo sa arithmetic itong si, si Black Jack. <laughs> Ano, ilan?
Apat po.
Apat. O sino?
Kasi po yung isa po namatay, si Angelica po.
Ah, yung babae namatay. Sino-sino kayo? Sige nga.
Si, ako, si kuya po, si Alvin Aquino.
Oo.
Ako po si Eddie Aquino.
Oo.
Si Angelica Aquino po, tsaka si Angelo A- Aquino po.
Oo. Oo. Bunso ka.
Opo.
Ikaw pinakabata.
Opo.
Eh, masaya ba maging bunso? Gusto mo ba na bunso ka?
Hindi po.
Ah, ayaw mo ng bunso?
Opo.
Bakit? <laughs> Bakit?
Kasi po kung bunso ako, bakit, ba't ako po yung nagtatrabaho, hindi po kuya ko, mga kapatid ko.
Ano ulitin mo? Bakit?
Ba't kung ako po ang naging bunso, bakit ako po ang nagtatrabaho? Sana po mga kuya ko.
Bakit ikaw? Eh, bakit naman ganun ang isip mo? Hindi ba dapat eh kung...
Kasi po,
Mm, sige.
kasi po, kung ganito lang po yung magiging, kung ako lang po yung magtatrabaho, sana na, ako na lang po yung naging panganay.
Ah, ang tingin mo, dapat yung panganay ang nagtatrabaho.
Opo.
Ah, eh makikinig ka ba kung may sasabihin ako sa'yo tungkol doon?
Opo.
Ang siyang nagtatrabaho, iho, kung sino ang may kakayanan. Kung sino ang binigyan ng Panginoon ng galing. Di ba? Eh sa pamilya mo, nyo, sino ang binigyan ng galing? Ikaw.
Ako po.
<laughs> Oh, ikaw! Kaya ikaw ngayon na nagtatrabaho, huwag sasama ang loob mo. Kasi napakalaking blessing yan galing kay Lord na ikaw ang binigyan ng galing.
At
Pero nung two years old ka, di ba dinala ka rin sa ano? Sa probinsya?
Isabela, Isabela Kawayan.
Sa Isabela? Anong ginawa mo doon?
Pinampun po ako ng Nanay ko po doon.
Pinaampon ka ng nanay mo sa Isabela. Kanino ka napunta?
Opo.
Saan ka lumaki?
Doon po sa iba pong pamilya, tapos na, na, na anuhan po ng lola ko, kinuha rin po ako ng lola ko. Tapos,
Lola mo saan? Sa, sa na, mama mo o papa mo?
mama ko po.
Oo, yung lola mo ng mama mo.
Opo.
Kinuha ka doon sa Isabela at dinala ka saan?
Doon din po sa Isabela.
Ah, kinuha ka lang doon sa pamilyang umampon sa'yo.
Opo.
Eh, hindi ba sumama ang loob mo nung kinuha ka doon sa... Ano, kamusta yung buhay mo doon sa umampon sa iyo? Maayos naman ba?
Sa lola ko po doon sa ano.
Hindi, doon sa nag-ampon.
Hindi po.
Ay, hindi rin. Bakit? Ano nangyari sa buhay mo doon?
Pinapalo po ako doon.
Eh, baka naman kasi ano ka. Ay, hindi. Mali, mali talaga yun. Hindi dapat pinapalo ang mga bata. Pero, kailan naman nag-umpisa yung hilig mo sa aso?
Yung dina- sinama-sama po ako ni Papa sa mga kung saan po kami mag-show.
Ah, teka muna, teka. <laughs> Tumalon tayo, ah. Paano kayo nagkita ulit ng papa mo? Wala ka na, nasa Isabela ka na, di ba?
Opo.
O, paano kayo nagbalikan ng papa mo?
Tinulungan po, nanghingi po ng tulong si Papa kay Howie Severino.
Ayun! Tinulungan si papa mo ni Howie na mahanap ka.
Opo.
At nag, na, na, nakita naman kayo.
Opo.
Aba, anong feeling nun? Nakita mo ulit ang papa mo?
Masaya po.
Na masaya ka at talagang gusto-gusto mo na rin sumama, makapiling yung papa mo.
Opo. Opo.
Siya ba nagturo sa'yo mag, magturo sa mga aso?
Opo.
Doon din ang umpisa yung uh, pagkahilig mo sa aso.
Opo.
Tinuruan ka ba ng papa mo talaga? Sa ano, sa pagtuturo sa aso? O naobserbahan mo lang si papa mo na nagtuturo sa aso? Paano ba yun?
Naobserbahan po.
Ah, inobserbahan ka lang, hindi. Ibig sabihin, hindi ka, alika dito anak, tuturuan kita. Walang ganon.
Opo.
Tin- nakikita mo lang siya kung paano niya, ano, turuan ng mga aso.
Opo.
Aba, eh, ito ba'y unang aso mo na? Marami ka na bang asong na-train?
Ito pong unang aso.
Unang-una lang. Eh, bakit Black Jack?
Kasi po sa kulay niya po.
Eh, sugal yun, di ba? Ah, sa kulay niya.
Bangon ka nga, Jack. Jack, bangon.
Oo, oo, oo.
Bangon ka, bangon, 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 bangon. Bangon lang, bangon.
Parang inaantok si Black, si Black Jack, ah.
Antok ka?
Antok? Ha?
Hindi ka antok, di ba?
Oo, sumasagot.
Kiss mo ako, kiss.
Aba, ayoko magpakis ha. Huwag mo ko ipakis. Ayoko ng kiss. Ano-ano mga tricks ang una mong tinuro? Sige nga.
Upo po, tsaka apir.
Upo at saka apir. Apir, apir, Black Jack.
O, Jack, apir daw, apir, apir.
Apir, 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 dali.
Apir mo, apir mo, apir.
Apir, apir tayo.
Apir na, apir. Apir na, apir, apir.
Apir. Ayan, oh, ayan. Aba, apir pala. O, ano pa? Ano pang alam na tricks ni Black Jack?
Jack.
Mm.
Magbilang ka nga ng lima, Jack. Jack, bilang lima.
Dali. Lima. Isa.
Lima.
Ay, ayusin ang pagbilang, Jack. Bilang ka ng lima, Jack. Ayusin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O, tama na. Palakpakan naman kayo dyan. Para matuwa naman yung aso. O, ano-ano pa, bukod sa pagbibilang. Napahiya eh. Napahiya ba yung lagay na yun? Ba't yan napag... <laughs> Kala yung ulo niya.
Naantok na po siya eh.
Inaantok na. Eh, saan kayo madalas nag-the dog show?
Doon po sa may harap ng ano, University de Manila. Doon po sa U D M.
Ah, sa U D M.
Opo.
Eh, magkano naman ang kinikita mo dyan sa pag-dog show?
Kung sinuswerte po, nakaka eight hundred plus.
Ang isang araw?
Opo.
Aba, eh, ang laki pala. Ba't naman napakalaki? Ano yung binibi, inaabutan ka lang ng mga taong dumadaan-daan?
Opo. Opo.
Ay, ano ba yung trick na kinatutuwaan talaga ng mga tao?
Sayaw niya po.
Ay, yung sayaw niya kanina. Ay, hindi naman sumayaw eh.
Wala po siyang, <laughs> nadidistract po siya sa may ilaw.
Sa may ilaw, ayaw niya ito ilaw dito, no? Oo. Pero marunong daw yan mag, ano, arithmetic.
An-
Marunong daw yan mag-plus at saka minus.
Opo.
Marunong? Sige nga. Huwag ka muna tumulog.
Baba ka na lang, Jack. Baba, baba, baba.
Baba ka, Black Jack.
O, opo. O, harap dito, harap dito, harap.
Oh, yan. Oh. Sige, harap.
Huwag ka tumingin sa salamin. Upo, upo, upo. O.
Opo.
Magbilang ka na nga ng sampo, Jack. Bilang sampo, Jack. Bilang ka ng sampo.
<laughs> Ayaw na yata eh.
Jack, bilang sampo. Answer. Oh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh, yung sampo naman, Jack.
Sumobra ng is-
Yung sampo, minusan natin ng walo. Ilan na lang matira?
Aba, dalawa na lang natira.
Oh. Oh. fifteen divided by three.
Tama, correct.
Answer.
<laughs> Correct! Ang galing naman.
Oh, one times eight, Jack.
Mahaba yan.
Ayusin, one stop, stop, one, one times eight.
<laughs>
Akit ka na, Jack. Get, get. Akit, akit.
Akyat, akyat, akyat.
<laughs>
Akyat na dito. Harap ka lang dito, harap, harap. Bangon, bangon lang, bangon, bangon, bangon. Ayos ang upo, ayusin ang upo natin. Ayos, ayos. Yan.
Ba, talaga naman ah. Sino yung kumuha ng ano ninyo, ng video nyo, yung nag-upload?
Yung nanghi, meron pong mga estudyante na document po daw nila para sa eskwelahan po na.
Eskwelahan. Tapos in-upload nila.
Opo.
Eh, siyempre, sikat na sikat ka na ngayon, di ba? Kailan mo na, kailan mo naramdaman na talagang kilala ka na na ng mga tao?
Yung marami pong nagsasabi na viral po daw ako sa F B.
Wow. Tapos, siyempre happy ka doon, ano ha?
Opo.
Oo nga. Nag-iipon ka raw ng pera para sa Kuya Angelo mo.
Opo.
Totoo ba? Anong, bakit? Para ano?
Gusto ko rin po makapiling yung kuya ko po.
Nasaan ba siya ngayon?
Andun rin po sa may, pinampon rin po siya ng nanay ko.
Ah, pinaampon. Pero alam mo ba kung nasaan siya?
Opo.
Alam mo saan, nasaan siya?
Andun po sa may kamag-anak din po daw nila.
Oo.
Kamag-anak po ni mama.
Hindi, ibig sabihin nasa labas ng Metro Manila.
Opo.
Sa probinsya, anong probinsya siya?
Doon din po sa Bicol.
Ah, nasa Bicol yun. Gusto mong puntahan.
Opo.
Gusto mong magkas- magkapiling na kayo.
Opo.
Pero nasa iyo ang papa mo.
Opo.
Ikaw nag-aalaga sa papa mo.
Bali tatlo po kami nag-aalaga.
Tatlo. Sino-sino pa yung iba?
Yung kapatid ko lang po sa may ta sa tatay.
Ah, I see. Mga ka ah, kapiling mo rin sila.
Isa, yung, is, yung isa po, meron pong parang special child po siya.
Eh, mm. May special child ka pa rin na inaalagaan. Abay, talaga namang napakagaling mo, no? Ikaw ba'y may pangarap naman para sa sarili mo?
Opo.
Ano naman ang gusto mong...
Gusto ko po maging veterinaryo.
Ah! Siya nga ba?
Opo.
Eh, akmang-akma nga. Akmang-akma nga dyan sa iyong ginagawa sa buhay ngayon. Ha? Yun naman para sa mga, sa Papa Sergio mo at sa mga, sa kuya mo, yung Kuya Angelo mo, anong pinapangarap mo? Anong gusto mong, ano, ah, kinabukasan nila?
Pangarap po ko po sa kanila na sana makapiling ko po yung kuya ko at sa papa ko naman po sana magsama pa po kami ng matagal.
Nang matagal pa.
Opo.
Pero may sakit ka mong papa mo eh.
Opo.
Pero maayos naman ngayon, ano?
Opo.
Oo. Anong apelyido ng kuya mo? Baka nanonood ang kuya mo. Baka siya ang pwedeng pumunta sa inyo. Oh, anong apelyido?
A- ano po?
Angelo Kadatan at pagkatapos taga?
Kadatal. Bicol po.
Taga Bicol. O, kausapin mo.
Kuya Angelo, sana po magkita po tayo sa tamang panahon.
Mm-hmm. Aba, sa tamang panahon. Maraming salamat sa iyo, ha? At salamat din kay Black Jack. Black Jack. Thank you, Black Jack.
Jack, thank you daw.
Jack, thank you. Jack.
Jack.
Oh, <laughs> ayaw ko yubo eh. Ayaw yata nito sa magagandang babae.
<laughs>
<laughs> Ay, salamat sa iyo, ha. At good luck. Napakagaling mong bata. Huwag kang magsasawa na mag-alaga sa magulang mo, ha? At sa iyong pamilya, sa iyong pamilya, ha?
Opo.
Okay. O, Jack.